So yo, what's up mga kahabagat, no? For today's video mga kahabagat ay dito tayo sa ilalim ng pinagtatrabaho namin mga kahabagat, kasi dito nung nakaraang mga linggo mga kahabagat, may nagpaparamdam dito mga kahabagat. Kasi tuwing gabi-gabi na lang may nagpaparamdam mga kahabagat. Kaya dito tayo mga kahabagat. Last days na ngayon. Ayan, marinig nyo yung mga kuliglig kulisap. Ayan mga kahabagat, tingnan nyo. Ayan, dito tayo sa ilalim mga kahabagat. Medyo maliwanag ngayon ang buwan mga kahabagat. Ayan, ayan yung mga poste na ginagawa namin mga kahabagat. Ayan, dito tayo. Ayan. Ayan, oh, ang dilim mga kahabagat. Pero dito sa labas ay medyo maliwanag gawa ng buwan mga kahabagat, no? Ay mga kahabagat. Tabi po. Ah. So yun mga kahabagat dito. Yun, yun lang, yung balahibo ko. Parang tatayo yung ating buhok mga kahabagat. Ay mga kahabagat, narinig nyo yung mga kuliglig, kulisap mga kahabagat, no? Ayan, no? Ay mga kahabagat, lapit pa tayo dito maganda mga kahabagat dito. Ayan. Ayan mga kahabagat, oh. Tingnan nyo yung mga poste dyan mga kahabagat, oh. Ayan, oh. Ayan. Nakikita nyo ba mga kahabagat? No? Ayan. Hello po sa inyo. Gumagala lang po ako. Ayan mga kahabagat, no? Ayan. Oh. Yan, ang barak sa amin mga kahabagat doon. Tapos ngayon, tuwing gabi, may nagpaparamdam. Tapos doon sa taas mga kahabagat, sa mga kasama ko, nagpaparamdam din. Parang may naglalakad, ganon. Kasi dati may mga nakatira dito, dito mga kahabagat, doon sa dulo doon. Mga nagkakasakit daw sila. Tapos may nararamdaman sila na ano, may nagpaparamdam dito sa kanila. Kaya umakyat sila sa taas yung mga dating nakatira doon, yung mga nagpapatuka ng mga manok dyan sa taas. Eh tayo, ang ginagawa natin ngayon, construction, siguro nagulo sila dito kaya mga kabagat. Kaya siguro nagulo sila. Kaya ayun, nagparamdam. Lalo ngayon, malapit na November. <laughs> No? Pero wala naman eh, oh. No, mga kabagat, no? Ang ginawa namin noon mga kabagat, nag-ano kami? Nag pausok. Ayan, nagpausok kami. Tapos nag-ano kami nung medyo mga mabaho-baho na mga plastic-plastic, yan. Ayan, di ba? Narinig yung mga kabagat yung mga kulisap, no?
San Pablo, Laguna. Tapos yung mga kabagat, tingnan nyo, ano dyan, tagilid din dyan, oh. Mga kabagat na, no. Ayun mga kabagat, oh. Ayan. Ayan. Ayan, mapapansin nyo mga kabagat, ayan, oh. Tagilid na yan dyan, gubat na. Ayan, oh. Yan, gubat na mga kabagat. Tapos sa unahan na yun, may puno doon mga kabagat. Ayun, oh, yung puno na ano na yung bubong, oh. Ayan mga kabagat, oh, di ba? Sino ba naman di matakot dyan? Yan, pero sa taas mga kabagat, doon sa tinatrabaho namin sa taas yan, may ilaw din. Pero pag halimbawa ay, ano na, yung mga kasama ko, nararamdaman din nila. Mga, siguro, mga tulog na yung mga tao, saka doon nagpaparamdam, mga kabagat. Nagyayabag, naglalakad, ganyan. Kaya yung ibang kasama ko, yan, minsan nababangungot yung iba, nagsasalita, na hindi mo man maintindihan, no? Kaya, ay, sana wag na kayo manggambala. <laughs> Ayun, no? Yung mga kabagat, no? Yung mga poste na gina, ano namin, tinabahuhan mga kabagat. Kaya, tara na, mga kabagat. Hmm, ang ating buko para tatayo na, mga kabagat. Kaya tara, let's go na. Uwi na tayo.